Hello, good evening sa ating lahat, mga ka-Merlyn. Kumusta po tayo, mga people? Ito na po ang ating pinaghirapan ng ilang araw. Nakita nyo naman kung gaano kahirap at yung mga ginagawa namin. So pinakita ko rin yan sa inyo, mga people. Nung time na yon na lugar na to ay ginagawa pa lang namin. No? So ngayon natapos na rin at konting arrangement na lang. So nasegregate na nating mabuti ang mga bawat ating mga dapat ano. Nandito yung mga bracelet natin, nakakaibang magic bracelet na mahiwaga. Tapos ito. At nandito rin po ang ating mga iba't ibang klaseng mga garapa. Garapa na tiw-tiw, garapa na makabuhay, garapa na radya kayo, garapa na sinukuan, garapa na sinag-araw. Kung ano-ano pang mga garapa ang nandyan, mga people, na mahiwaga. So, mas mainam mayroon tayong mga garapa, people, sa atin. No, kasi makakatulong yan sa mga negative energy, mga people. Alam nyo ba na ang mga garapa, mga garapang ganyan, people, ay mas mainam sa atin? Bakit? Gawa nung tayo ay protektado sa lahat. So bago ang lahat, shout out sa lahat ng mga nanonood. Maraming maraming salamat sa araw-araw na pagtaas ng ating mga nag-subscribe. Sa mga baguhan dyan, sa mga nanonood, click sa bell and paki-subscribe. Nakiusap ako, huwag niyo sana skip ang aking advertise, mga people. Maraming maraming salamat po. Ito si Ka Merlyn, ang inyong ritualistang healer, agimatera, gala, at spiritual at kalikasan. So, ito, natapos din ang paghirap namin. Ilang araw din to. Mga halos siguro kung lagay natin one week. One week o magwa one week din. Ito, mga people. Ito ay mga sangkap. Ito ay bigay sa akin ng isa nating manggagamot na magaling. Isa ito sa mga mutya. Mutya ng mga prutas at halo-halong klase mga mutya. Pwedeng ibaon sa balat, no? Pwede rin itong ibaon, mga people. Durugin mo nga lang. Ito pa. Ito, bigayan niya. Na mayroon din dito mutya ng bigas na nandito sa loob. At kung ano-ano pang klase mga mutya ang nandito, mga people. Sa apoy, sa tubig, sa bigas, sa prutas, lansones, at iba pa. Ayan. So, nandito naman tayo, mga people, kung mga radya kayong nilalagari. Ayan, lagyan din natin dyan. Pampaswerte, protection din yan. Ito rin, mga people, oh. Alam ko mayroon akong, yun. Ayan, mayroon tayong nilagay dito na nilalagyan natin ng langis.
Okay. So, malalaman din natin yan. So, ito naman sa mga gayuma at pampaswerte. Ito naman mga garapa ng mga malalaki. Iba-ibang klase yan mga people. Yan. Ito ay sa malumanay na langis ng mga dahon-dahon. Ayan. Umangat oh. May buhay agad oh. Oh. May na mga ano, buhay talaga sila mga people. Nakulo man agad. No? Kulo man. Pero ayos lang yan. Simpleng kulo lang yan. Ito naman sinukuan people. <clears throat> Hayaan mo lang sila dyan, kumulo sila. So ito naman mga people ay yan, ito ay kawayan na itim. No? Hindi pa kayo nakakita ng kawayan na itim. Ito naman, mga ugat. Ay, hindi pala ito ugat. Raja Kayo pala yan. Yan, Raja Kayo. Ito, tanglad. Bulaklak ng tanglad. Ito ay matang pusa. Ito ay bigay din sa atin, people. Oh. Mga mutya ng shell. Napakarami. Isang garapon ng shell. Namigay ako nakaraan yan, ah. Yan. Ito namang bato na to mga people na buhay na buhay, oh. Taka ka nito. Galing sa Banahaw to, people. Bato ng Banahaw to. Teka. Buksan natin, ha. Wala akong kalilim. Alam mo ba itong wala itong tubig? Pero magtaka ka, ang tagal na nito, people. Pero nagmo-moist. Nagmo-moist ang bato ng Banahaw. No? Walang amoy pati. Walang tubig yan, people. Ang tagal na nito. Pero nagmo-moist, oh. Wala nga ang tubig, oh. Tuyo na nga siya. Ibig sabihin, buhay talaga ang bato ng Banahaw, people. No? Yan bukod tanging nagmo-moist kahit natakpan na. Kasi ngawin na lang natin. Yan. Ito naman yung mga sinasabi ko sa inyo. Ito naman, ito. Ito mga batong kulog. Ito batong, ano ba yan tawag niyan? Itim na bato umo. So, dito naman tayo sa baba. Ganon din mga garapa, people. Oh. Yan. Yan mga ano natin. Ito people, i-screenshot nyo lang yung mga magustuhan nyo. Ito naman people ay langis ng, ito ang langis ng ano mga people, ah.
Kakaiba yung langis na yan, ugat yan. Para sa mga barang yan. Ito naman sa gayuma, pampaswerte. Perfume ang laman yan. Ito, himag. Yan. Ito, panghaplas na to, people. Haplas. Radya kayo, napakagaling yan sa haplas, mga people. At ito naman, pangkalahatan, depensa. Garapang pangkalahatan, depensa sa tanan nga dautan. Ibig sabihin, pangdepensa pangkalahatan, mga people. At ito, nakakuha kami ng bato na tiger. Tiger eye na bato. Ganyan po ang tiger eye na bato. Yan ang mga people. Oh, di ba? Tapos ko rin. Ngayon nga lang, hindi pa natapos na iligpit lahat kasi hindi na kinaya ng ating power. Kailangan din natin na magpahinga konti. At dito tayo sa kabila. Dito naman ang ating ritualan, mga people. Slight lang tayo magpakita. So, dito naman ang ating altar na natapos din sa sobrang pagod, ano rin. Yan. Ito na ang altar natin. Yan ang mga people, oh. Ganda, di ba? Pinaganda natin ang ating altar, si Niño. Diba? Ito ang ating bato, may at kahoy na mahiwaga dyan yan. Shell. Ito ang ating kaperahan, mga people. Pampaswerte lahat, ayan. Diba? Yun. Ayusin natin. Kaiba siya dito. Bakit ganun? Ano? Yung camera. Ano dito? Ha? Makikita mo sa camera, iba yung aura ng mahal na Birhen. Pag dito, alam ko nakatingin si Mama Mary dito eh, dito. Dito, pero nung binidyo ko, dito nakatingin sa akin. Pero mahimala nga. Ito naman kay Santo Niño. Ay, sa Santo Niño, buhay na buhay. Viva Señor. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Si Saint Benedict. Ang ating Saint Martin. Yan. <clears throat> Ito yan, ayos pa natin. Ayan, mga libreta ko, mga libro, mga orasyon, lahat yan. So yan, mga people, ito na po ang ating mahiwagang Buddha na inano natin, no? Ito naman, mayroon din tayo dito ng mga ano, mga garapon, tsaka mga alak yan, mga people.
Yan. Ayos natin. Yan mga people, oh. Ang ating mga golden Buddha na ipinasok ko na sila sa loob para safe at makinis. Maganda, no? Yun. Pinicturean natin. Ah, di ba? Kasarado na. Ito naman mga tungkod natin, mga people. Raja kayo yan. Okay? Okay na, people. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking channel. God bless. Bye-bye muna ngayon.